Sa pagpapatuloy ng ating kwento, sa labas ng mansion ay nakatayo si Lloyd bit-bit-bit-bit ang kanyang mga dalahin at ang kanyang pala. Napatingin siya kay Javier na may daladalang isang basket ng mga liham. Bakit hindi ka pa naghahanda para sa work trip? At ano yang mga yan, tanong niya. Mga liham na ibinigay sa akin ng mga binibini. Punta muna ako sa kwarto ko at ilalagay ko ang mga ito doon. Sagot naman nito. Anong klaseng mga liham, usisa niya. Malamang syempre mga love letters. Tugon nito. Huwag mong sabihin sa aking hindi ka pa nakakatanggap ng kahit ni isa man lang ng ganito, tanong nito. Oo, maiksing sagot niya. Nagkatinginan lang ang dalawa. Bigla namang naupo si Javier at inilapag ang basket at kumuha ng isang sulat. Bibigyan kita ng isa. Wika nito sabay abot ng liham sa kanya. Tinignan lang ni Lloyd si Javier. Tila isang mahalagang bagay ang ibinibigay ni Javier sa ating bida. Parang gaya sa mga pelikula, kumikinang-kinang pa ang mga liham at isa na rito ang liham na inaabot niya sa ating bida. Ngumisi si Lloyd na naging dahilan sa pagkagulat ni Javier. Bakit mo ako bibigyan ng isang bagay na pagmamay-ari mo, maghanda ka na lang. Bilisan mo at naghihintay si Lady Celoria. Saad niya at umalis na. Naiwang nagtataka at naiinis naman si Javier habang hawak-hawak pa din ang liham. Nasa loob na ng karwahe sina Lloyd kasama si Lady Celoria. Civil engineering, tanong nito. Oo, tama ka. May iba't ibang uri ito. Kapag nakita ko na ang sitwasyon ay saka ako makakapagdesisyon kung ano ang aking gagamitin. Sabi niya. Pero, paano mo nalaman ang mga pangyayari sa aming county? Tanong muli nito. Simple lang, hinulaan ko lang ito base sa mga naririnig ko. At dahil ang Namaran ay isang lungsod na nakatayo sa matarik na lupain, natural lang na ang mga gilid nito ay mahulog ng paunti-unti. Paliwanag niya, maswerte talaga ko at nakadaupang palad kita. Kahit na hindi tayo naikasal tulad ng nais ng aking ama, tiyak kong magagalak siya dahil sa wakas ay mareresolba na namin ang mga suliranin na matagal ng pinuproblema ng aming pamilya mula pa noong mga sinauna naming henerasyon. Tuwang-tuwang sambit nito. Ayos ito. Pwede kong imbestigahan ng Canevaro at makakatanggap pa ako ng pera sa pamamagitan ng construction. Ang work trip na ito ay magiging matagumpay at masagana. Hintayin niyo lang ako. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang ibig sabihin kapag sinabing ang nauuna ang nakakakuha ng tagumpay, isip niya habang nakangiti. Nakarating na sila sa Namaran. Iyan si Ginoong Canevaro, ang may-ari ng negosyo, turo ni Celoria habang sila ay nasa loob pa ng karwahe. Ginagamit niya ang kanyang sariling pera para pangalagaan ang mga apat na raang refugees, at palagi siyang nakatayo sa unahan upang tumulong sa mga nangangailangan, kahit na maliit na bagay lang ito ay tumutulong pa din siya.
Pagpapatuloy nito, nakamasid naman si Lloyd sa sinasabing tao ng binibini. Nakita niyang namamahagi ito ng mga tinapay sa mga tao at nakangiti pa ito habang tumutulong. Nakita din niya sa damit nito bandang braso ang pattern na nakita niya sa ulo ng pugot na kambing. Ikaw pala yun ah, hipokrito kang baliw ka. Dudurugin kita na tulad sa pagdurog sa isang aluminum na lata, isip niya habang nakangiti ng malademonyo niyang ngiti. At sa sobrang pagkauhaw niya at gigil rito ay nagawa niya pang pagdikitin ang mga ngipin at tila may ginigiling ito sa loob ng kanyang bibig. Siguradong napagod kayo sa haba ng inyong nilakbay, pagsalubong ni Count Namaran. Ang mga kilos na inilalabas mo ay puno ng karangyan. Ang pamilyang Namaran ay dadalhin sa pinakamataas pang antas, wika nito at lumapit kay Javier. Kailan ang pinakamagandang araw para ganapin ang kasal, tanong nito. Tulala lamang sina Lloyd at Javier habang nakikinig sa mga sinasabi nito. Ama, iyan ay ang bodyguard na si Sir Javier. Si Lord Lloyd ay ang nasa tabi niya. Wika ni Celoria. Ano, kung ganun ay bakit ang pagkilos ng taong nasa kaliwa ay umaapaw sa karangyan at maharlika ang kilos? Habang ang nasa kanan naman, paano ko ba sasabihin ito? Mukha siyang kulang sa maraming aspeto. Paliwanag nito, nakikinig lamang ang dalawa sa usapan ng mag-ama. Ama, nagiging bastos po kayo. Paano ang isang count na tulad niyo ay hindi kayang makilala ang totoong personalidad ng isang tao? Mukha man siyang kinyulang sa ibang aspeto, pero siya ay wise at may kakayanan. At hindi siya naririto para sa kasal. Tuloy-tuloy nitong wika. Napatingin naman si Javier rito at sa ating bida na nakatayo lang at walang kare-reaksyon ang mukha. Kung gayon ay bakit siya naririto, tanong nito. Naririto siya para tulungan tayo sa ating problema, ang unti-unting pagkaguho ng ating county. Paliwanag niya. Napatingin na namang muli si Javier na tila nagugulat sa kanyang mga naririnig na pagtatanggol ng binibini sa ating bida. Hay, salamat naman kung ganoon. Akala ko ay mapapahiya na ako sa harap mismo ng aking magiging manugang. Saad nito, Ama, ang mga winiwika mo ay nakakasakit. Naiisip mo ba kung gaano siya nahihirapan sa mga natatanggap niyang pagtrato sa kanya sa lahat ng pagkakataon, saad nito. At sa kauna-unahang pagkakataon ay nagkaroon ng reaksyon ang mukha ni Lloyd. Kinagat nito ang kanyang labi. At dahil dito ay napangiti na ang kanina'y seryosong si Javier. At di na napigilan ni Javier ang tumawa habang nakahawak sa tiyan niya. Pero kaya niya ba talagang patatagin ang mga Dales dis, tanong ng Count. Oo, naniniwala akong kaya niyang gawin yon. Sagot naman nito. At hindi na talaga mapigilan ni Javier ang kanyang tawa. Napatingin naman si Lloyd kay Javier na unti-unting lumalabas ang tawa sa pagpipigil nito. Tiya ang magsusuplay ng mga tao at materyales, ang kailangan mo lang gawin ay ang pamahalaan sila. Saad nito, gagastos tayo riyan, paano kung hindi ito mapatatag, muling tanong ng Count.
Kung mangyari yan, babayaran kita ng tatlong beses sa perang ginastos mo para sa construction. Sagot naman ni Lloyd na nagpalingon kay Count sa kanya. Wow! Interesante yan. Lord Lloyd, pakiusap sabihin mo sa akin ang iba pang detalye ng construction. Wika naman ito, at nagulat naman siya sa kanyang nakita. Ikinulong ng nayayamot na si Lloyd sa kanyang pala ang tumatawang si Javier at ginagamit ang kanyang mana upang pigilan na masakal siya ng pala. Oh why why why? Anong ginagawa nyo? Hindi ko maintindihan anong nangyayari sa inyo. Saad nito. Kinagabihan, nag-uusap sina Lloyd at Javier. Nakita mo rin yon, hindi ba? Ang demon pattern sa balikat ng lalaking yon. Wika niya habang nakaupo. Oo, ito ay ulo ng kambing. Tugon niya. Subaybayan mo si Cannavaro. Utos niya. Kung mapapatunayan natin na ang pattern na yon ay may kaugnayan sa black magic, sabihin natin kay Count Namaran kung ano ang nangyari sa ating county. Magagawa nating mahuli silang lahat ng isang tirahan lang nang wala tayong ginagawa. Pagpapatuloy niya, naintindihan ko. Tugon nito habang malumanay ang itsura. Bakit mukhang masaya ka habang nagsasalita ako ng seryoso, tanong nito. Pasensya na. Naalala ko lang ang sinabi ng Count tungkol sa pagkukulang sa ibang aspeto, paliwanag nito. Tahimik lang silang dalawa na tila nagsusukatan ng tingin nang biglang tumayo si Lloyd at pinagsusuntok-suntok si Javier dahil sa pang-aasar na naman nito. Habang si Javier naman ay umiilag sa bawat suntok nito, habang patawa-tawa. Kinabukasan, napalingon si Lloyd sa biglang pagsigaw ng isang lalaki. Okay, okay. Mamili na kayo, sigaw nito na may kasamang pagpalakpak. Mamili na kayo. Ang bawat piraso ay nagkakahalaga ng dalawandaan na tanso. Pumili na kayo ng kahit na anong magustuhan nyo, pagpapatuloy nito at nagdagsaan naman ang mga parokyana upang mamili sa mga paninda nitong damit. Kainis! Ang damit na may pattern na ganun ay ibinibenta sa palengke. Mahihirapan kami nito, isip niya habang nakatingin sa mga binibentang damit na may pattern ng demonyo. Master Lloyd. Tawag ni Javier. Javier, may nahanap ka bang kahinahinala? Tanong niya. Wala. Wala akong nahanap kundi tumutulong lang siya sa mga refugees ng bukal sa puso. Sagot naman nito. Gusto kong imbestigahan kung saan siya nakatira, pero ang lugar na iyon ay protektado ng mamahaling magic lock. Madali lang naman itong sirain, pero nababahala akong baka mahuli nila ako kaagad, kaya iniwan ko na lang muna ito sa ngayon. Paliwanag nito, ang pattern na yan ay dapat nagpapahiwatig ng gumagalang minstrel. At dahil sikat ang taong iyon ngayon, malalaking mga syudad ang nagbebenta ng mga damit na may ganyang pattern. Kailangan ko bang hanapin ang naggagalang minstrel na yan? Paano ko naman iyon gagawin? Tanong niya sa sarili. Mawawala naman ito ng saysay kapag ang barrier ng Namaran ay lumawak habang ginagawa ko yan.
Walang sinabing detalye sa nobela tungkol sa magic na ginamit sa paglawak ng barrier ng Namaran. Ang paghanap at pagpigil nito ng pauna ay magiging mahirap. Si Javier na lang ba ang tanging susi sa lahat ng ito? Kaya niyang sirain ang barrier, ibig sabihin ay may chance na mamatay si Celoria. Ayokong makita ang pagkamatay ng isang kakilala ko. Ang term na Grandmaster na sinabi sa nobela ay tungkol sa pag-iral ng mas malakas pa sa Swordmaster. At sa kapangyarihang iyon, kaya mong sirain ang barrier at matalo ang Hell Knight ng walang kahirap-hirap. Pero dahil hindi ko alam ang teorya tungkol rito, hindi ko masasanay si Javier na maging ganoon. Nakakulong talaga kami. Tuloy-tuloy niyang isip. Sa aking palagay ay dapat lang subaybayan si Cannavaro. Sigurado akong may itinatago siya dahil gumagamit siya ng makapangyarihang kandado. Wika ni Javier. Paano kung mahuli kang sinisira mo ang lock? Anong gagawin mo? Tanong niya. Kaya ko yun, may paraan ako para makapasok. Tiyak na magtatagumpay ako, kaya pakiusap pagkatiwalaan mo ako at maghintay ka lang sa akin dito. Saad nito. Kailangan ng mga anchor para maiwasan ang pagguho ng mga slopes. Ilalagay ko ang mga anchor na ito sa ilalim ng lupa para mapatigas nito ang lupain. Gagawin ko ito gamit ang pormang wedge rock bolt, pero ang problema ay wala tayong teknolohiya para gawin itong hugis spiral. Medyo matatagalan ng kaunti ang pagde-deliver nito, pero ipapadala ko na ang blueprint kay Master Cordeges. Mag-i-scan muna ako ng mga impormasyon tungkol sa lupain habang naghihintay. Tuloy-tuloy niyang isip. Gamit ang kalapati ay ipinadala niya kay Master Cordeges ang blueprint at naglakad sa nayon patungo sa lupaing nakapalibot sa Namaran. Habang naglalakad ay napansin niya ang mga lalaki at narinig niya ang mga pinag-uusapan ng mga ito. Nakita mo din siya, diba? Yung magandang babae sa distribution center, wika ng lalaki. Oo naman. Lahat ay nais makita ang kanyang mukha. Lalong-lalo na ang kanyang katawan. Grabe, wow talaga. Saad naman ng isa pa. Tama, tama. Ang hugis ng kanyang katawan. Oo, ang katawan niya. Tuloy-tuloy na pag-uusap ng dalawa. Papanong sila nakakapag-usap ng ganyan sa kalsada, isip niya habang nakatingin sa dalawang lalaki na iniisip niya na tila mga manyak dahil katawan ng isang babae ang pinag-uusapan. Isang magandang babae sa distribution center ni Cannavaro, walang ganyang nabanggit sa nobela. Baka isa ito sa mga variable, dapat ko ba itong tignan, isip niya at nagtungo na nga sa distribution center. Pagdating niya doon ay nakita niya ang haba ng pila ng mga lalaki na nais masilayan ang pinag-uusap ang babae. Wow, pumunta silang lahat dito para makita ang kakaibang kagandahan ng babae, bulalas niya at nakipagsiksikan na sa mga taong naruroon.
Excuse me, padaan. Saad niya habang pinipilit na sumiksik sa mga tao. Wow! Tignan niyo ang katawan niya. Wika ng lalaking nakatulala at nakatingin sa babae. Natanaw na ni Lloyd ang sinasabing magandang babae. Namimigay ito ng pagkain sa mga nakapilang lalaki. Sumasandok ito ng sopas at inilalagay sa lalagyan na iniaabot sa kanya. Kitang-kita ni Lloyd ang babaeng pinag-uusapan. Mahaba ang buhok at matikas ang katawan. Tila babad sa gym ang babaeng ito dahil sa laki ng pangangatawan nito. Tila naman nanghinayang si Lloyd sa pakikipagsiksikan niya nang makilala niya kung sino ang babaeng pinag-uusapan. Ang katawan niya ha? Isip na lang niya habang nakatingin sa sinasabing babae. Napatingin naman sa kanya ito at nagulat din ito nang makita siya sa kumpol ng mga kalalakihan. Nagtama ang kanilang mga paningin. Makikitang nandidilim ang mukha ni Lloyd at ang sinasabing babae naman ay tila hiyang-hiya sa kanyang ginagawa. Nag-usap ang dalawa gamit ang hand signal. Ikaw, ikaw Javier, ay perpekto ang lasa. Pang-aasar pa ng seryosong si Lloyd habang sumesenyas. Sumenyas din si Javier at pag senadoryas niya ay hawak niya ang sandok na may lamang sabaw at tumapon sa mukha ng nakapilang lalaki. Lasa o tagumpay sa investigasyon. Pagsenyas naman ito, muling sumenyas si Lloyd na babantayan niya si Javier sa kanyang mga gagawin. At sabay tumalikod na ito. Nainis naman si Javier dahil nakita ni Lloyd ang ginawa niyang pagpapanggap bilang babae. Ang malala pa nito ay nakadamit siya ng pangbabae. Sa kanyang likuran naman ay nakatayo si Cannavaro. Handa na ba ito? Tanong nito sa isang lalaki na naghahanda ng mga sangkap sa gagawin nilang kimchi. Natapos ko na itong lahat kagabi. Sagot naman nito. Nakikinig lang naman si Javier sa usapan ng dalawa. Nakarating na si Lloyd sa lupain na gilid ng Namaran. Ibinaba na niya ang kanyang bag at handa ng pag-aralan ang bawat sulok ng lupain na nandoon nakatirik ang lupain ng Namaran. Una kong gagawin ay i-check ang prediction line para sa destruction. Sabi niya at inscan ang lupain. Nakakita siya ng kakaiba sa lupain. Isang bungo? May namatay ba dito habang ginagawa ang construction? Tak ang tanong niya habang nakatingin sa bungo. Hindi, hindi na siya matagal na nakalibing rito, tama ba? Saad niya. Asan ang katawan? Tanong niya habang luminggalinga sa paligid. Bakit puro bungo lang ang naririto? Banda roon, at doon din. Ang tatlong iyon ay inilibing ng fifty centimeters ang lalim, ang puwang sa bawat isa ay maayos, at nakaayos ito at nakapalibot sa tuktok. Maaari ito ay, wika niya habang nag-iimbestiga at sinimulan niyang hukayin ang lupa. Sa kabilang banda naman, nagtipon-tipon sina Cannavaro at ang kanyang mga kasamahan sa mahabang lamesa habang umiinom at mag-celebrate. Lahat kayo ay nagtrabaho ng maiigi. Wika nito. Ang kaganapan ay gagawin natin sa na-schedule na petsa. Ngiting saad nito, habang ang ating bida naman ay abalang-abala sa paghuhukay ng mga bungo.
Inaasahan ko na nga ba? May bakas ng black magic mana rito, saad niya habang nakatingin sa hinukay niya. Umiilaw ito na kulay lila at nababalutan ng mahika. Ito ay isang black magic na nagiging dahilan ng barrier ng Namaran. Ibig sabihin, ngiting wika niya. Samantala sa pagpupulong naman ni Canavaro. Para sa darating na Hell Night, saad nito at itinaas ang baso ng alak habang nakangiti. Habang nagsasaya ang mga kalaban ay masaya din si Lloyd. Ang mga plano mo ay sira, ngiting sabi niya. Absorb, wika niya at hinigop ang kapangyarihan ng black magic na nasa bungo. Purification, sabi naman niya upang malinis ang black magic sa bungo. Ayos. Ang isa ito ay purified na, saad niya at binuhat ang bungo ngunit napansin niyang may nalaglag na mula rito. Ano yun, pagtataka niya. Mukhang ang bungo ay isang medium lang at ang isang ito ang totoong bagay. Isip niya habang hawak-hawak ang hiyas na nanggaling sa bungo. Isa ba itong hiyas? Measurement, saad niya at sinukat ang hiyas na hawak. Ano ito? Nagkakahalaga ito ng limandaang milyon. Kasing kahalaga na ito ng sahod ni Sir Bayern sa loob ng isang taon, tama ba? Paano pa kaya ang iba? Kung ganoon, ito na yon. Isa pa, tuwang-tuwa naman siya habang hinuhukay isa-isa ang mga bungo na may hiyas. Nagmumukhang uhaw-uhaw sa kayamanan ng ating bida, sa katunayan ay tumutulo-tulo pa ang laway nito habang naguhukay at syempre hindi pa pahuli ang pagmumukha niyang malademonyo. Naka-jackpot ako dito. Naguhukay ako ng pera, saad niya habang excited na excited at tuwang-tuwa sa kanyang hinuhukay. Mas nakaka-excite pa ito kaysa sa pigilan ng barrier, tanong ni Messenger. Ano, barrier? Hindi ko alam. Pera ito. Pera, baliw niyang tugon. Inabot na ng hapon ang paghuhukay ni Lloyd sa paligid ng Namaran at nakatanggap siya ng notice na nag-level ang kanyang skill. Ang physical triple circle ay naging level three na. Lahat-lahat ng ito ay tatlumpung piraso. Katumbas ito ng tatlumpung beses na sahod ni Sir Bayern. Katumbas din ito ng tatlumpung taong sahod niya, saad niya habang buhat-buhat ang mga hiyas na ipinasok niya sa kanyang bag. Samantala si Sir Bayern naman ay inubo-ubo habang nagtratrabaho dahil iniisip siya ng ating bida. Sir Bayern, kailangan mong magpahinga. Pinapagod mo ang sarili mo, wika ng isang tauhan na nag-aalala sa sunod-sunod na pag-ubo ni Sir Bayern. Napaka-rewarding naman ito. Sana mapadalas ang ganitong pangyayari. Sige, tataasan ko ang sahod niya kahit kaunti at pagtratrabahuin ko siya sa loob ng dalawampung taon. At sa loob ng dalawampung taon, ay ipaparanas ko sa kanya na nagtratrabaho siya ng parang tatlumpung taon.
Wika niya sabay tumawa. Papaalis na siya nang natigilan siya at nilinggan ang bungo na sa lupa. Nilapitan niya itong muli. Paano nangyari sa iyo ang ganito? Natural ba ang pagkamatay mo? O pinatay ka? Tanong niya habang nakatingin sa bungo na tila pinagpapawisan dahil basa ito. Kung ano pa man ito, nais kong ialay ang aking pasasalamat sa pagbibigay sa akin ng magiging sahod ni Sir Bayern. Saad niya at yumuko rito. Kinuha niya ang bungo at inilagay sa kanyang lalagyan. Dadalhin kita sa magandang lugar, kaya mamamayapa ka na ng matiwasay simula ngayon. Pagkalagay niya ng mga bungo sa lalagyan ay tila may luha pa ang bungo sa kanyang mga mata. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.